Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Walang pakialam na itong si Akiko kung manghihina man ang kanyang katawan matapos na gawin ang malakas na usal na pangwasak. Ang mahalaga ngayon, matulungan ng batang paslit sina Tatay Damaso at Lolo Agaton. Hindi naman makapaniwala ang mga matatandang oranggutay na nanggagaling ang mga malalakas na usal na pangwasak na iyon sa isang batang paslit lamang. Nakita na kasi ng mga ito ang batang si Akiko na dahan-dahan nang naglalakad papalapit sa kanila. Habang umuusad din ang bata, may bitbit itong isang maliit na libreta. Unti-unting nagliliwanag na din ang katawan ng batang si Akiko. Agad na nabahala ang tatlong mga oranggutay nang makita nila ang bata. Naramdaman din kasi ng mga oranggutay na kakaiba ang lakas na tangan ng bata na hindi nila mawari kung saan nanggagaling ang lakas ng presensya nito. Wika ng isang matanda. Hindi ito maganda. Makukulong tayo ng mga bagay na ito kapag hindi tayo gumawa ng paraan para mapigilan ang mga ito, lalong-lalo na ang batang iyan. Sa mga sandaling iyon, dahil nga nagawa na nitong si Akiko na mawasak ang mga usal ng mga kalaban, nakabawi na ng wisyo itong si Tatay Damaso. Agad na muling nagpisik ito ng mga langis kasabay ng pagbabanggit ng mga banyagang salita.
At nakataas na ang isang kamay nitong may hawak na kakaibang rosaryo. Samantalang itong si Dato, nang makita nitong nandoon na itong si Akiko, nabuhayan din ito ng loob. Batid niya kung gaano kalakas ang bata pagdating sa mga usal. Habang patuloy na inaatake nitong si Dato ang mga alagad ng mga matatandang oranggutay na mga diablong anino. Ginamit na din ng mga matatandang kalaban ang kanilang mga malalakas na mga usal na nagiging dahilan para biglang mapatigil sa pagkilos ang mga ito. Nag-uumpugan na ang magkabilang panig sa kalakasan ng mga usal. Napatigil na din sa pagkilos ang mga baging nitong si Akiko. May mga narinig na din ang mga ito na mga ingay galing sa mga insekto doon sa nawasak na bubong. Kaya inilabas na nitong si Tatay Damaso ang lahat ng kanyang makakayang lakas. Sa mga sandaling iyon, napilitan na din na iwanan nitong si Arturo itong si Kapitan Dario para tulungan si Tatay Damaso. Wika nito doon sa matanda na sa mga pagkakataon na iyon bumubuti na ang kalagayan at kaya na nitong makapagsalita. Kapitan Dario, iwanan muna kita dito sa loob ng ilang mga sandali. Kailangan kong tulungan ang aking mga kasamahan doon sa labas ng silid. Isarado ko na lamang ng mabuti ang bintana at maglatag ako ng mga malalakas na usal na harang. At pagkatapos habang papalabas itong si Arturo, umaatungal ito ng napakalakas at nagkarga na ng mga orasyon. Pagkalabas ng timawang aswang, bumungad sa kanyang mga mata ang kaganapan doon sa may sala at mababatid ng timawang aswang na nangangailangan ang mga ito ng tulong. Biglang nagpalundag-lundag na lamang itong si Arturo, dumaan doon sa gilid ng dingding at dumiretso ito doon sa tatlong mga oranggutay. Kaya nang masipat ang pangyayaring iyon ng tatlong matatanda, lalong nabahala at napapamura ang mga ito. Kaya agad na sumipol na ang isang matanda na nagiging dahilan para pumasok na ang mga insekto sa loob. Batid nitong si Tatay Damaso kung anong klaseng kamandag at barang ang dala ng mga insektong ito. Kaya napasigaw na itong si Tatay Damaso at nang marinig iyon ng batang si Akiko, agad na niyang ibinagsak ang hawak na libreta kasabay ng pagsigaw ng tatlong mga banyagang salita. Nakita na din kasi ng bata ang mga papasok na mga insekto padaan doon sa nawasak na bubong.
Dito na nabuwal ang mga oranggutay at ang lahat ng mga insekto. Napisak ang katawan ng mga ito nang biglang humahagibis ang mga bugso-bugso na hangin na tumama doon sa mga insekto. Nagsibagsakan ang mga ito, nangingisay at agad na nanaagnas ang kanilang mga katawan. Bago pa napabangon ang mga matatanda, inaatake na ang mga ito ni Arturo ng sunod-sunod. Ang mga alagad naman ng mga oranggutay, tumulong din agad ang mga ito doon sa kanilang pinuno. Gayon paman, nandoon na din sina Dato at Tatay Damaso na nakalapit na at pinagtutulungan ang mga kalaban. Hindi na nila hinayaan na makahanap pa ng puwang ang mga ito para makagawa ng paraan para makapaglatag muli ng mga malalakas na mga usal. Ngayon, hindi inaasahan ng mga oranggutay na ganon ang kanilang sasapitin. Hindi nila inaasahan na agad nababaliktad ang sitwasyon dahil sa isang batang paslit lamang. Hindi naman ganon kadaling matalo ang mga matatandang kalaban dahil kahit na dihado at may mga pinsala ang mga ito, lumalaban pa naman ang mga ito. Wika pa nga nitong si Tatay Damaso na pilit na inilatag ang mga pangkitil na mga usal. Hinding-hindi kayo magtatagumpay mga demonyo dahil hindi ko hahayaan na may masamang mangyari kay Lolo Agaton at hindi mananalo ang mga katulad ninyo sa mga alagad ng kabutihan na katulad namin. Ngayon, kailangan ng patayin kayong lahat at hindi na kayo makapamiktima pa ng mga tao. Habang walang habas naman na inaatake ang mga ito ni Arturo at Dato, wasak na ang dingding ng bahay doon sa may sala dahil sa matinding labanan na nangyayari doon sa loob. Hanggang sa tuluyan ng napatay nila ang lahat ng mga anino na nandoon sa loob ng bahay at ang tatlong mga oranggutay tuluyan ng nagapi nila ang mga ito. Ang tatlong nakahandusay na may mga malalang sugat sa kanilang mga katawan, patay na ang lahat ng mga ito. Sina Dato at Arturo ang umatake sa mga ito, samantalang sina Tatay Damaso naman at Akiko ang naglatag ng mga usal. Matapos ang matinding labanan doon sa loob ng bahay nitong si Kapitan Dario, agad nang bumagsak itong si Akiko at nawalan ito ng malay. Mabilis naman na tinulungan ito ni Arturo. Wikang paanas nitong si Arturo doon sa batang paslit.
Magpahinga ka muna, Akiko. Masyadong nagamit mo na ang iyong mga kakayahan at lakas. Tapos na ang mga oranggutay. Panalo tayo sa labanan. Nagpalingon-lingon din itong si Tatay Damaso at nakita niya ang mga kasamahan doon sa may sala na panatag na ang mga ito. Ang mga nagsisigawan kanina na mga nagkakasakit at tinamaan ng barang na tahimik na ang mga ito habang nakatulog. Dahan-dahan naman na kumilos itong si Lolo Agaton. Wika nitong si Tatay Damaso. Arturo, ipasok mo muna si Akiko doon sa kabilang silid para makapagpahinga na ito ng maayos. Hindi pa tapos ang labanan doon sa labas. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, maaaring wala ng kalaban-laban pa ang mga ito. Dahil sa pagkatalo ng mga oranggutay na ito, natitiyak kong hindi na magtatagal ang mga alagad ng mga ito. Pagkatapos naglalakad na itong si Tatay Damaso papalapit doon kay Lolo Agaton at nang tuluyan ng makalapit itong si Tatay Damaso doon sa matandang mananabong, wika nito. Lolo Agaton, natapos na din ang mga matatandang oranggutay na may masamang binabalak sa iyo. Magpahinga ka muna at huwag kang mag-alala. Nakita nitong si Tatay Damaso nang ngumiti itong si Lolo Agaton at humawak ito sa kanyang braso at pagkatapos muli itong pumikit. Matapos ang kaganapan na iyon, nang makalabas na itong si Arturo galing doon sa silid kung saan dinala ang batang paslit na si Akiko, agad nilang binitbit ang mga bangkay at dinala palabas ng kusina. Nais nitong si Tatay Damaso na sunugin na ang mga ito. Samantalang doon sa labas ng bahay, nagpapatuloy pa rin ang labanan. Ngunit dahil nga sa pagkawala ng presensya ng mga oranggutay, nagagapi na din ng mga ito ang mga alagad ng mga matatandang aswang ng mga oranggutay hanggang sa lumipas ang ilang mga minuto. Tuluyan na din na napatay nila ni Mark, Isagani at Abo ang lahat ng mga alagad ng mga kampo ng kadiliman. Itong si Isagani, gigil itong pinatay ang lahat ng mga aswang at mga lamang lupa doon sa likurang bahagi ng bahay ng kapitan, gamit ang kanyang dalawang mga gulok at ang dalawang mga bayong na kumakain ng mga kampo ng kadiliman. Wika nitong si Isagani na napagtanto na napatay na nila at wala nang natitira pa doon sa likurang bahagi ng bahay ng kapitan.
Mukhang natapos na din natin ang lahat ng mga demonyong ito, Logan. Tara, subukan muna natin na halughugin ang kalubluuban ng mga sagingan at ang likuran para masigurado natin na wala na talagang natitira pa sa mga kampo ng kadiliman. Napabilib din itong si Isagani kay Logan. Hindi ito makapaniwala na nakasabay sa kanya ang bata pagdating sa pakikipaglaban doon sa mga kampo ng kadiliman. Sa isip ngayon nitong si Isagani, tunay ngang kakaiba ang grupo nitong si Tatay Damaso. Kahit na mga batang paslit, kakaiba na ang antas ng mga ito pagdating sa labanan. Matatalino din ang mga ito kung makipagkumbate. Ilang sandali lamang, hinahalughog na ng dalawa ang kalubluuban ng mga sagingan, pati na doon sa likurang bahagi ng sagingan na iyon. Samantalang doon naman sa harapang bahagi ng bahay, tuluyan ng napatay na din nila ni Mark at Abo ang lahat ng kanilang mga kalaban doon sa may harapan. Agad nang tumakbo itong si Mark papasok doon sa loob ng bahay, dala ng pag-alala sa kanyang mga kasamahan na sa mga oras na iyon nakipaglaban na doon sa loob. Hindi nagpapakita ang mga matatandang oranggutay doon sa labas, kaya naisip nitong si Mark na maaring nasa loob ang mga iyon at umaatake na doon sa kanyang mga kasamahan. Papasok pa lamang itong si Mark doon sa harapang pintuan, nasipat naman niya agad sina Arturo, Dato at Tatay Damaso na sa mga pagkakataon na iyon nakalabas na ng bahay padaan doon sa may kusina. Kaya hindi na lamang tumuloy itong si Mark sa pagpasok doon sa loob ng bahay. Nagpasya na lamang ito na sumaglit na doon sa kabilang bahagi ng bahay doon sa may kusina kung saan niya nakita sina Tatay Damaso. Wika naman agad itong si Tatay Damaso. Mukhang tapos na din, Arturo, ang labanan dito sa labas. Sa muli, muling nananalo ang kabutihan laban sa mga kasamaan. Ngayon, sunugin na natin ang mga ito at nang makapagpahinga na tayo. Ilang sandali pa, nakita nila itong si Mark na papalapit doon sa kanilang kinaroroonan. Samantalang doon naman sa unahan, nasipat din nila ang batang paslit na si Abo na tumatakbo na din papunta sa kanilang kinatatayuan. Hinahalughog din muna kasi ng batang paslit na si Abo ang unahang bahagi ng lugar. Wika naman agad nitong si Mark nang tuluyan na itong makalapit doon sa kanila. Napatay na pala ninyo ang tatlong matatandang oranggutay, Tatay Damaso. Kumusta na si Akiko?
Kanina, inutusan ko ang batang iyon na pumasok agad sa loob ng bahay nang maramdaman kong nasa loob na ang mga kalaban. Bukod sa hindi ko kasi naramdaman at nakikita ang mga ito dito sa labas. At may naramdaman akong malakas na pwersa galing sa mga kampo ng kadiliman doon sa loob. Kaya hinala ko, nandoon na ang mga matatandang ito. Mabuti na lamang at naisip kong magtarak ng mga braha doon sa may balkonahe para kung sakaling may mga makakapasok man doon sa loob ng mga kampo ng kadiliman, agad ko itong malalaman. Napapangiti na lamang sina Arturo at Tatay Damaso sa kanilang narinig at sagot naman nitong si Tatay Damaso. Kaya pala biglang sumulpot doon ang batang paslit na si Akiko Mark at napakalaking ang tulong ni Akiko sa amin. Kung hindi dahil sa kanya, maaaring napapahamak na kami o maaaring sobra kaming mahirapan sa labanan. Nagpapahinga na si Akiko. Sa lakas ng kanyang mga ginamit na mga usal, siguradong nanghihina agad ang kanyang katawan. Sa ngayon, sunugin muna natin ang mga bangkay ng mga ito para makapagpahinga na din tayo ng maayos. Malalim na ang gabi. Bukas na lamang natin aayusin ang lahat ng mga nasisira, lalong-lalo na doon sa loob. Lalong-lalo na ang bubong at kisame ng bahay ni Kapitan. Wala na tayong alalahanin pa sa ngayon. Tapos na ang lahat ng mga kampo ng kadiliman. Malaki talaga ang nagagawa ng pagtutulungan. Matapos iyon, agad na nilang sinunog ang mga bangkay ng mga matatandang oranggutay. Nang makalapit naman itong si Abo at ang dalawa na sina Isagani at Lugan doon sa kanilang kinaroroonan, pumasok na din ang mga ito doon sa sala. Naabutan ng mga ito doon sa may sala na maayos nang nagpapahinga ang lahat ng mga nagkakasakit at nabarang kasama itong si Lolo Agaton na sigurado ang mga ito na tuluyan ng gagaling ang mga iyon. Napahinto naman itong si Isagani doon sa kinaroroonan nitong si Lolo Agaton at nagpahayag ito sa grupo nila ni Tatay Damaso na doon na lamang ito matutulog malapit doon sa matandang sabungero. At makalipas ang ilang mga sandali, wikang pabulong nitong si Isagani. Lolo Agaton, tinitingala kita bilang isang malakas na mananabong at hinahangaan kita sa kabutihan mo at sa lakas ng iyong mga manok. Ngayon, nadugtungan ang iyong buhay at patuloy kang maging inspirasyon sa lahat ng mga katulad kong mananabong na hangad na maging tanyag sa mundo ng sabong, hindi lamang sa bayan ng Morong, pati na sa buong isla sa lugar na ito. Ikinararangal kong nakilala kita at naprotektahan laban sa mga kampo ng kadiliman, lalong-lalo na doon sa tatlong matatandang gustong pumatay sa iyo.
Pagkatapos, nagpahinga na din itong si Isagani. Samantalang sina Tatay Damaso, Dato at Arturo, nagpahinga na din ang mga ito. Sina Mark naman, Lugan at Abo, doon na natulog ang mga ito sa may balkonahe ng bahay. Kinabukasan, pagkagising ng mga ito, agad nilang inayos ang lahat ng mga nasira doon sa nagdaang bakbakan, lalong-lalo na ang pagkasira ng bubong at kisame ng bahay ng kapitan. Maayos na din ang kalagayan ng kapitan. Nakatayo na at nandoon na itong si Kapitan Dario doon sa may sala at tumulong na ito sa kanila. Samantalang ang mga nagkakasakit naman dahil sa barang, parang nagdadahilan lamang ang mga ito dahil sa umagang iyon. Bukod sa maaliwalas na ang kanilang pagmumukha, malakas at magaling na din ang kanilang mga sakit. Nagpahayag pa nga ang mga ito ng kagustuhan sa pagtulong sa kanila bilang pasasalamat. Wikang sagot naman nitong si Lolo Agaton na tulad ng mga ito, maayos na din ang pakiramdam ng matanda. Huwag niyo nang alalahanin ang mga bagay na iyon. Isipin niyo na lamang na isang bangungot ang inyong nasaksihan sa mga kaganapan kagabi. Maaari na kayong umalis at bumalik sa inyong mga lugar. Kami na ang bahala sa mga nasira dito sa loob at sa labas ng bahay ng kapitan. Kayang-kaya na namin ang mga ito. Kaya matapos na makapagpasalamat at makapagpaalam ang mga ito, umalis na mga ito at masayang masaya dahil hindi nila inasahan na mabubuhay pa sila pagkatapos ng dumapong sakit sa kanila kagabi. Lalong-lalo na ang mga dayo na galing sa patag, hindi makapaniwala ang mga ito na sa kanilang paggising maayos na ang kanilang kalagayan. Samantalang sina Lolo Agaton naman, kinausap ng mga ito ang kapitan kasama ang buong pamilya nito at itong si Pedro. Nais na kasi ng grupo nila ni Lolo Agaton pagkatapos ng pag-ayos sa lahat ng mga nasira doon, aalis na din sa lugar ang mga ito. Kapitan Dario, Pedro, sa muli, maraming salamat sa pagtanggap ninyo sa amin. Sinisigurado kong hindi pa ngayon ang huling kapistahan at pagkakataon ng aking pananabong dito sa lugar ng Sungkol. Maulit at maulit pa ito. Hehehehe. Pagkatapos ng lahat ng pagkukumpuni sa lahat ng mga nasira dito sa bahay mo, Kapitan, at doon sa labas, kailangan na din namin na magpaalam. Sagot naman itong si Kapitan Dario doon sa matandang mananabong. Maraming salamat din, Lolo Agaton, dahil kung wala pa kayo dito sa lugar ng Sungkol, sigurado akong marami ang mapapahamak at marami ang mamatay. Maraming salamat din sa grupo ninyo, Damaso. Malaki ang utang na loob namin sa inyo. Pagpalain nawa kayo ng Maykapal.
Makalipas ang ilang mga minuto, matapos ang kanilang pagkukumpuni, nagpapaalam na ang mga ito doon sa kapitan at sa lahat ng mga taong nandoon. Ilang sandali pa, naglalakad na ang kanilang grupo palabas ng mga kabahayan. Marami naman ang naghatid sa kanila palabas sa mga kabahayan, kasama na doon sina Kapitan Dario, Pedro at ang iilan doon sa mga sabungero. Nang makarating ang mga ito doon sa labasan, muling nagpapaalam ang mga ito doon sa grupo ng kapitan at pagkatapos tuloy-tuloy na ang kanilang paglabas at paglalakad. Makalipas naman ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon sa kanilang balsa, wika naman itong si Tatay Damaso. Lolo Agaton, mukhang dito na maghihiwalay ang ating landas. Mag-iingat po kayo hanggang sa muli natin na pagkikita. Ang sagot naman itong si Lolo Agaton doon kay Tatay Damaso habang napapangiti na ang matandang sabungero. Hindi ako makakapayag na hindi tayo muling magkikita, Damaso, lalong-lalo na ang lahat ng mga kasamahan mo. Maraming salamat sa karanasan na kasama ko kayo at ang mga batang ito. Mag-iingat kayo sa daan. Maghihiwalay na ang ating mga daraanan. Matapos lamang iyon, naglalakad na itong si Lolo Agaton papasok ng kakahuyan at pabalik na doon sa kanyang bukirin sa kabangahan. Samantalang wikang pahabol naman itong si Isagani kay Lolo Agaton. Lolo Agaton, dadalawin kita sa kubo mo paminsan-minsan para makapanabong din tayo doon sa patag. Matapos iyon, nagpapaalam na din itong si Isagani sa kanila. Nagpapasalamat din ito kay Mark at doon sa mga bata. At matapos naman, agad na itong umalis, pababa na ito ng bayan. Bitbit pa rin ang kanyang dalawang mga bayong at nakasuot pa rin ito ng salakot. Nang mawala na ang mga iyon sa kanilang paningin, wika nitong si Tatay Damaso. Kailangan na natin na umusad, Arturo. Sasaglit muna tayo doon sa ating lugar, doon sa ating kampo, bago natin ihatid ang mga batang ito doon sa lugar ng Kanlasog. Ngunit itong si Mark na ang nagpresenta na siya na ang bahalang maghatid doon sa mga bata, doon kay Nanay Candida sa lugar ng Kanlasog. Nais din kasi nitong si Mark na makikilala ang matandang babaylan na tanyag doon sa buong isla bilang isang mananabong barangan at ngayon isang tanyag na babaylan. Matapos na magkasundo ang mga ito, tuluyan nang umalis ang mga ito doon sa lugar ng Sungkol sakay ng kanilang balsa. Mahigit naman sa isang oras ang kanilang nilakbay bago narating ang lugar nila ni Arturo doon sa bukirin ng Sinawahan.
Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi na pumasok ang grupo nila ni Mark doon sa kuta nila ni Tatay Damaso at Arturo. Wika na lamang nitong si Tatay Damaso sa kanila. Sige Mark, mag-iingat kayo sa inyong paglalakbay. Gusto niyo nang tumuloy agad. Basta tandaan ninyo, bibisita kayo dito sa aming kampo kapag may mga pagkakataon. Dalhin mo rin ang iyong mga kasamahan doon sa lugar ng Sinawahan. Kung maaari, isama mo na rin sina Abito at Dadoy. Matagal na din kasi ang panahon ng huling makabisita ang mga iyon dito sa aming kuta. At ikaw, Mark, para makikilala mo na rin ang aming angkan. Gamitin niyo muna ang balsang iyan at ikaw na ang bahala pagkatapos, Mark. Nagpapaalam na rin itong si Logan doon sa dalawang mga batang paslit na sina Abo at Akiko. Napapaiyak pa nga ang mga ito dahil naging malapit na ang mga ito sa isa't isa. Ilang araw din na magkakasama ang mga ito sa labanan at paglalakbay. Wika na lamang nitong si Arturo nang makita na nagyakapan ang tatlong mga batang paslit. Huwag kayong mag-alala, Abo, Akiko. Dadalawin namin kayo doon sa lugar ng Kanlasog at isasama ko si Logan. Ikumusta niyo na lamang ako kay Nanay Candida. Naantig din ang damdamin nitong si Tatay Damaso sa kanyang nakita. Hindi niya inaasahan na ganon na pala kalalim ang samahan ng mga batang ito. Itong si Arturo, hindi din ito nagsisisi sa ginawang pagsama niya ni Logan sa kanilang misyon dahil batid niyang marami itong natutunan sa kanilang paglalakbay. Ilang sandali pa, tuluyang umalis na din at umusad sina Mark sakay pa rin ng balsa kasama ang mga batang paslit. Kasalukuyang binabagtas na nila ngayon ang kakahuyan na sakop ng bayan ng Kanlasog. Sa mga pagkakataon na ito, nasasabik itong si Mark na makita ang lugar ng sinasabing tirahan ng tanyag na babaylan na si Nanay Candida. Habang ang mga batang paslit naman, nasasabik na din ang mga ito na makitang muli ang matandang si Nanay Candida at ang mga kapatid na sina Botyok at Bono, pati na ang kanilang mga magulang na sina Rosa at Luis. Ngunit sa mga sandaling iyon, doon sa lugar ng Kanlasog, may mga umaligid na doon na mga espiya na mayroong masamang balak kay Nanay Candida. Matagal na nilang minanmanan ang bawat pagkilos at galaw ng matandang babaylan. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, wala sina Botyok at Bono dahil nandoon ang mga ito sa bayan ng Bintangan, kung saan nandoon naman itong si Rosa. Sina Nonoy naman at Kimba, bumalik na ang mga ito doon sa kanilang base, doon sa Kampo Uno. Kaya tanging si Pablo lamang ang kasakasama nitong si Nanay Candida doon sa kanilang bahay. Ang mga espiyang ito ay bahagi pa rin ng mga nakakalaban nila ni Mark doon sa lugar ng Sungkol.